Yun mga kasyokoy, ito yung pangalawang dive natin. Sana maganda yung bahurang napuntahan natin. At ito ang una nagpakita, lambingan. Pang-ulam kaagad. At ito ang pangalawa, uy, pambinta. Lapu-lapu. Lagatak ka. Tumago pa yung ulo. Ayun, sa pool. Ayun at tinamaan natin mga kasyokoy. Sana may lapu-lapu pa dyan sa parting unahan. At para magarganda ang pambigas. At ito, dalagang bukid. Yun, sa pool. Muntik pang daplisan. Uy, nakawala na nga. Wasak yung parting batok niya. Yun, sa pool. Iulam ko na lang ito. Reject na ito. At hanap ulit tayo mga kasyokoy. Oops! Kanuping, nasa ilalim ng bato. Ayun, sa pool. Hindi nagitik. Sana tuloy-tuloy na ang mga gandang klase sa parting unahan. Kahit anong isda, pwede na yung magpakita. Kwartang linaw pa rin yan. Oy, ito. Lapu-lapu. Sibungin. Mahal na isda ito. Ayun, at sa pool. Kwartang linaw na ito. Yun mga kasyokoy, pinapana lang namin dito ang lapu-lapu. At hanap uli, oy, kupapa. Ayos. Nakachamba tayo ng kupapa. Yun, bait. Mga 3 gramo na ito sa estimate ko. 300 pesos na rin ito, 1,000 ang kilo. Sana mayroon pa dyan sa parting unahan at ang magaraganda ang dilensya. Ito, alatan, lagataka. Ayun, daplis. Magaling umilag. Nasaan na kaya yun? Naron. Pasisiguruhin ko na ito. Yun, sa pool, daplis na naman. Matindi umilag talaga itong isdang ito. Remate ka na dyan. Magalaw.
Yun, sapul! O yun, tinamaan ang tinik mo sa gitna. Ayan, di ka na nakagalaw. Ayan mga kasyokoy, di siya nakakalangoy. Nasamaan ng tama. Ayan, dinampot ko na lang. At hanap na naman tayo, panibago. Yun! Ayos! Kupapa! Nakadalawang kupapa na tayo, mga kasyokoy. Uy! Mailap! Ay, nan talagang. Yon! Kuha ka na dyan. Hindi ka na dyan makakawala. Ay, talagang kamay ko man ito. Yon! Ayos! Nakuha din. Pinahirapan muna ako bago ko nakuha. At sana meron pang kupapa. Ito, balangitan. Yun! Ay, hindi tinablan. Sayang. Masarap sana yung ginagataan. Adobo sa gata. Ito, alatan. Yun, sapul. Ito ang isdang hindi natutulog. Sige lang ang langoy. Mag-araw, maggabi, sige lang ang langoy. At dahan-dahan lang ng langoy. Baka may malampasan. Ito, talagbago. Walang kasama. Nasaan daw ang kasawa nito? Yun, sapul. Nagitik yata yun. Nasintro yung tinik niya sa gitna. Walang kasama mga kasyokoy. Nag-iisa. At ito pala, malayo lang. Yun, sapul. Nagitik din. Ayos. Malalapad ng talagbago. At ito pa. Oops, talagbago uli. Yun. Ayos. Nakuha natin parehas. Gi, tuloy-tuloy na ang isda. At ito, kanuping. Nasa ilalim ng corals. Lagataka. Ayun. Medyo napataas yung tama. Hindi siya nagitik. At kung napababa, gitik siya. Sapul ang tinik niya sa gitna. At hanap na naman tayo panibago. Yun! Banagan! Ayos! Sana malaki. Bambu yata ito. Ay, kala ko malaki. Maliit lang pala. Palibasa una yung nakita ko yung sungot. Kala ko malaki na. Ayan mga kasyokoy, sinusungkit ko, pasusuotin ko. At baka kung masumpangan ng kasama ko, may ulam pa siya. Sayang. Makalaki pa sana siya. Suot na. Sa bagay, medyo malayo yung kasama ko. Hindi ito mapapansin. Aalisan ko na siya. Baka kung mapansin pa ako ng kasama ko.
Ito, talagbago. Ay, danggit. Kala ko talagbago. Medyo alanganin yung pwesto kaya tinutulak ko para magtagilid. Yun, sapul. Kasa at meron pang isa. Sana hindi umalis yung isa. Uy! Muntik pang tamaan. Yun, sapul. Buti na lang at hindi nag-alis. Ayun at nakuha natin yung dalawa. Malalapad na yung danggit. At hanap na naman tayo. Oops, liglig. Pwede na yan. Dagdag kita pa yan. Sapul ka. Ayun, sapul. Ayun at nagitik. Sama din sa hali ito, liglig. 120 o 130 ang kilo. At ito pa, danggit na naman. Halos malalapad ang danggit dito sa bahura. Iikutan ko sa kabila. Alanganin, panain. Baka daplisan, sayang. Pasisiguruhin ko. Ayan, pwede na yan. Sapul ka. Yun, sapul. Ayun at nakuha natin mga kasyukoy. Masarap na isda ito. Masarap din makatinik. Kaya ingat po kayo dito. Hanggang kilikili ang sakit. At ito, talagbago. Ayun, sapul. Uy, makakawala pa. Uy, alanganin. Ay, makakawala. Uy, nakawala na nga. Ulit, yun, sapul. Buti na lang at mabilis ako magkasa. Mayroon pang isa. Yun, sapul. Ayun at nakuha natin yung dalawa mga kasyukoy. Pabilisan lang yan magkasa. At pag mabagal-bagal ka magkasa, alas susuot ang isda. Yun, sapul. Ayos. Sunod-sunod na ang talagbago. Kwartang linaw na ito. Walang labas na balatan. Ganyan talaga pag walang nalabas na balatan. At ito, punong. Pwede na yan. Yun, sapul. Ayos. Nagitik. Ay, kala ko nagitik.
At dahan-dahan lang. Hanap ulit tayo. Yun! Kanuping! Ang ganda ng pwesto niya. Yun, sapul. Ayan ang gitik. Talagang sentro. Hindi nakagalaw. Yon, mga kasyokoy. Sina ito yung pangalawang dive natin. Ayos at nakatig-isang puno pa kami sa silo. Halos lahat kami. Kwartang linaw na ito. Marami-raming bigas na rin ang mabibili nito. Ayan, nilalagay na sa lalagyan. Tinanggal yung ibang yelo para yung ibabaw may yelo. Yon, sina ito yung huli natin kagabi. Tinitimbang na. Titingnan man natin kung magkano man ang benta natin mamaya sa resibo. Sana magaganda ang benta natin. Pag magaganda ang benta, ay marami-raming pambigas. Marami-rami rin konsumo ang mabibili. Ayan, pinipili na.
Yon, mga kasyokoy, so ito yung binta natin lahat-lahat sa dalawang dive. Ito ang kita namin, lahat-lahat, 8,939. Ang gastos ay 900. Natirhan ng 8,339. Ito ang bawat isa partida. 1,607 yun, makakapambigas na. Thank you, Lord. Marami-raming bigas ang mabibili nito.